Guys, ayan, magluluto na naman tayo ngayon ng ulam. Ang request nila ay ano, beef nilaga. Ayan, ito na naman uli ang ating lulutuin. Dahil syempre medyo maulan-ulan ngayon ang panahon, malamig-lamig. Kaya ayan, pakuluan muna natin yung unang kulo, itatapon natin. Ayan nga guys, kumulo na oh, di ba? Ang dami. Yan, itatapon natin to. Huhugasan. Yan guys, hugasan muna natin to. Hugasan ulit natin, di ba? Ang itim ng sebo. Kasi alam mo naman dito sa palengke, hindi naman to bagong, bagong katay. Kahit hindi ako kumakain ito, syempre sa pamilya ko nito. Kailangan malinis lagi. Yan, okay na. Nalinisan na natin. Ayan na guys, nalinisan na natin. Dito na natin pakukuluan. Yan, yung buong paminta ilagay ko na. Yan. Tintong ano, beef cubes. Ayan. Beef cubes. Isa't kalahati nilagay ko. Tsaka yung laurel. Dahon ng laurel. Ayan. Durog na yung aming, yung mga dahon niya. Ayan, dagdagan na lang natin. Ayan guys, hiwain muna natin tong Baguio pechay. Ayan, lagyan natin ng ano muna, asin. Ibabad muna natin sa asin. Kasi baka may uod. <laughs> Di ba? Hindi natin nakikita yung uod. Kaya ibabad muna natin itong pechay Baguio ba to? Ayan. Iniba ko naman nakaraan repolyo eh. Kung may insekto siya, lalabas. Halo natin, ayan, may sweet corn. Ayan, yung yellow naman ang nilalagay ko. Nung nakaraan nagluto ako ng nilaga, ano, white corn ang nilagay. At saka ito, ayan, nagustuhan natin yung nilaga nung nakaraan, kaya uulitin uli. Ayan, ito uli, instead na ano na patatas, ito uli na ano saging. Lagyan natin ng leeks, di ba, para mabango. Ayan guys, lagyan natin siya ng tatlong siling green. At yan yung leeks. Haluin natin. Buhayin natin sa loob. Hugasan natin. Buhayin natin siya.
Ito yung may sweet corn. Ito talaga ito sa nilaga, di ba? Yung sweet corn. Mas lalong mabango kaysa sa white. Mas mabango ito ilagay. Tiga. Ayan guys, ilalagay ko na yung ano, yung steam ng leeks. At saka yung bawang. Ayan. Ayan guys, naluluha na tayo sa ano. Wala pang sibuyas yan ha. Yung leeks pa lang, umiiyak na tayo. Ang bango na guys. Takpan uli natin. Ayan, naka Ayan, habang nagpapakulo tayo, ayan, hiwain ko na tong ano, yung mais. Tigas. Ayan. Tatluhin natin para hindi masyadong ano. Ayan, maliliit lang. Namula yung kamay ko. Ayan. Tapos ito, hatiin lang natin. Masarap, ano, mas masarap ang ano, ang saba. Saba na saging. Ayan. Hatiin ko lang siya guys. Nagustuhan nila yung nakaraan na ano nilaga ko, kaya inulit ulit. Repeat ulit ang ating ulam. Nakita niyo siguro guys, ano, nabihira ako magulay. Kasi mahina dito sa amin ang mga kasama ko, mahina sa gulay. Mas gusto nila yung mga ganito, yung mga sinigang. Ayan guys, lagay na rin natin itong sibuyas na balatan ko na. Na rin yung sibuyas. Ayan guys, banlawan natin itong ano, binabad natin sa asin na Bagyo pechay or pechay Bagyo. Ayan, nakaready na. Hintayin lang natin maluto yung beef. Mga one hour siguro yun, yung beef. Dahil, alam mo naman, di ba? Medyo ma, ano, yung beef matigas-tigas. Ayan, ilagay ko na yung ano, saging na saba at saka yung yellow corn. Saka yung siling green. Saka ito, dami lalagay ko. Yung dahon ng leeks.
Kailangan natin. Hmm, bango. Ayan, check nga natin guys kung malambot na yung ano, yung laman niya. Medyo matigas-tigas pa. Yan, tinanggal ko muna yung saba, baka ma-overcook. Yung pechay bagyo. Ayan. Lagay na natin. Dali lang tumaluto, papatayin na natin pag na, i-ano na natin. Kasi baka ma-overcook yung ano. Masarap nito pag medyo half cook ang luto. Okay guys, nakaluto na naman tayo. Kaya ayan, ito ang ating nilutong beef nilaga with yellow corn. Okay, bye-bye.